Basahin sa Juan chapter twenty, verse one up to sixteen. Nang unang araw nga ng isang linggo ay naparoong maaga sa libingan si Maria Magdalena. Samantalang madilim pa at nakita ang bato na naalis na sa libingan. Tumakbo nga siya at naparoon kay Simon Pedro at sa isang alagad na iniibig ni Jesus. At sa kanila'y sinabi, "Kinuha nila sa libingan ang Panginoon at hindi namin maalaman kung saan nila siya inilagay." Umalis nga si Pedro at ang isang alagad at nagsitungo sa libingan. At sila'y kapwa tumakbo magkasama at ang isang alagad ay tumakbong matulin kaysa kay Pedro. At dumating na una sa libingan. At nang kanyang tunghan at tingnan ang loob, ay nakita niyang nangakalatag ang mga kayong lino, gayon may hindi siya pumasok sa loob. Dumating naman nga si Simon Pedro na sumusunod sa kanya at pumasok sa libingan, at nakita niyang nakalatag ang mga kayong lino at ang panyo na nasa kanyang ulo ay hindi kasamang nakalatag ng mga kayong lino kundi bukod na itiniklop sa isang tabi. Nang magkagayoy, pumasok din naman nga ang isang alagad na unang dumating sa libingan, at siya ay nakakita at sumampalataya, sapagkat hindi pa nila napag-uunawa ang kasulatan na kinakailangan siya ay muling magbangon sa mga patay. Kaya't ang mga alagad ay muling nagsitungo sa kanilang sariling tahanan. Ngunit si Maria ay nakatayo sa labas ng libingan na umiiyak sa gayon. Samantalang siya ay umiiyak, siya ay yumuko at tumingin sa loob ng libingan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Babae, bakit ka umiiyak? Sino ang iyong hinahanap?" Siya sa pag-aakalang niya oy maghahalaman ay nagsabi sa kanya, "Ginoo, kung ikaw ang kumuha sa kanya, ay sabihin mo sa akin kung saan mo siya inilagay at akin siyang kukunin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Maria." Lumingon siya at nagsabi sa kanya sa wikang Hebreo, "Raboni," nang ibig sabihin ay Guro. Amen.